Hilahin mo nga, kambing mo. Ano sabi? Ano masasabi nung kambing mo? I- isuga mo na yan din. Uy, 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 kakainin niya yung halaman. <laughs> Hilahin mo, kakainin niya yung halaman. <laughs> Lagot ka. <laughs>
Hindi kanin yan. Ah.
Oh.
Ah, eto na, eto na.
<laughs> Hindi naman lang ano yan, Nick, Nick. Hilain mo lang, hilain mo lang, ganun. Hilain.
Kunyari ka pa, Nick, eh, palagi mo naman kinukuha.
Hindi, hawakan mo lang, huwag mo siyang bibitawan. Makawala yan. Hindi naman lang ano yan eh. Takot ka na sa kambing. <laughs> Kanino kambing yan, Nick? Nick? Kanino kambing yan?